Thought I was through feeling for you, falling for you.
Gretchen Barretto napakanta habang nagpapa-makeup sa kanyang paboritong hair and makeup stylist. Tuwing may mga importanteng okasyon na dadaluhan si Gretchen ay nagpapatulong ito sa kanyang makeup. Maliban sa maganda na siya kahit walang makeup, lalo pa siyang gumaganda kapag nami-make-upan na. Nakasanayan na ni Gretchen at ang kanyang hair and makeup stylist na si Dennis Santos ang rumampa muna pagkatapos ng makeup. Sa kanyang edad, nanatiling fresh at bata at maganda tingnan si Gretchen Barretto dahil alagang-alaga niya ang kanyang katawan. Rumampa na parang beauty queen si Gretchen Barretto na super ganda at bagay sa kanya ang suot na black off-shoulder dress. Kilala siya mula noon hanggang ngayon ang pagiging fashionista ni Greta. Para manatiling bata at maganda, bumibisita si Gretchen sa kanyang paboritong skincare clinic.
Ivy here.
Yes, ma'am.
Love it. Hi. Mommy Mike of my life.
Bago mag-umpisa ang kanilang skincare, binisita muna sila sa room ng mag-asawang doktor at nagkukwentuhan sandali.
From Japan. Yeah. Yeah. This guy from Paragon sending me.
Mapapawaw ka talaga sa seksing katawan ni Gretchen na parang dalaga lang.
Like
Yeah, this is the way it's crazy.
Yeah.
Grabe, oh. They have an appointment.
Pagkatapos ng kanilang skincare routine, hinatid sila ni Dr. Ivy sa pintuan at nagpapasalamat si Gretchen habang naglalakad sila sa hallway.
Thank you.
Of course.
Thank you for the goodies.
Anytime.
For the freshness.
I know, freshness. Always.